Yo, magandang umaga sa ating lahat mga kalapatids. Nandito tayo ngayon sa ating mini breeder. Yan mga kalapatids. Papakita ko sa inyo yung anak ng mga kalapatid natin mga kalapatids. Itong brown saka yung checkered, hindi ka panipaniwalang ang anak nila eh black dirty blue, blue bar saka blue bar white top mga kalapatids. So ayun, titignan natin yung ating kalapate at ipapakita ko sa inyo kung ano nangyari. Saka hindi natin sila siningsingan, bumili lang tayo ng clip ring para palatandaan natin na talagang atin yung kalapate. Ang ginawa natin, dalawang puti na clip ring, tapos yung isa natin ditong anak ng sa baba. Dito, yung, yung checkered natin, saka yung checkered white top. Ito, ipakita ko sa inyo yung anak ng checkered white top natin. Wala na siyang dilaw-dilaw, kumbaga palipad na siya mga kalapatids, pero hindi natin siya bibitawan kasi delikado, baka mag-overplay ito mga kalapatids. So ito mga kalapatids, oh. Ito yung anak ng natin. Ayan, meron pang konti pala sa ulo na dilaw-dilaw. Eh yung kulungan doon sa taas hindi pa natin naayos. Eh hindi naman natin talaga ito i, i ano, ipapalipad. Ngayon, i-stock stock bird natin to para meron tayong pundasyon na bago. So ito mga kalapatids, ito yung first inakay ng ano natin, na pinahiram sa atin ng kalapatid ni Boss Robert. Pero yung ano na ito, yung magulang na ito, yung nanay na ito, dati ko pa sa akin talaga yon. Tapos yung tatay, yon kay Boss Robert talaga yon. Tapos ito naman sa taas natin mga kalapatids. Dito. Ayan o. Ayan. Tignan nyo yung anak. Tignan nyo yung magulang. Hmm. O, diba brown yan? Diba? Ah, ang tawag dito? Blue bar brown, tawag doon ah. Tapos tong asawa, ito. Ay, puti. Ito. Masyadong malakas yung babae. Ayan, nakita nyo naman, di ba? Ayan. Tapos ito yung anak nila mga kalapatids. Ayan. Tignan nyo. Ayan o. Oh. Blue bar white top. Hmm. Di ba mga kalapatids? Tapos yung isa, dirty blue bar naman mga kalapatids. Ayan.
Yan, dirty blue bar yan mga kalapatids. Siguro, ang nanay, ang nanay nito, ang pares niyan, dating blue bar. Kaya gano'n ang kinalabasan. Kaya, nagtataka din ako, gano'n ang kinalabasan. Yan siguro ang dating asawa niyan, blue bar. Tapos pinares natin dito ngayon sa, sa brown. Ngayon, walang nakuhang kulay dito sa brown, kundi wala din sa mga nanay. Hindi natin alam kung saan galing ano niyan, pinaka ano niyan. So yun mga kalapatids, ito naman yung sa video, yung sa loob natin yan. Yung isa nating binigay sa atin ni Boss Robert na isa, nakawala. Eh ngayon, hindi pala budget sa kanya, nakakahiya sa kanya. Ngayon, yung pares nun, yung blue bar, andun, doon natin nilagay. Yan. Tapos may isang pares pa tayo dito, yung Rezo. So yung nakapag-finisher ni Boss Robert, yung piniram niya sa atin. Ang ginawa ko, tinitingnan ko para hindi na makawala. Eh, nakakaya naman kay Boss Robert na pabalik-balik dito sa, sa kanila, pa, padala-dala ng ibon. Kaya ginawa natin, tinitingnan natin. So yun mga kalapatids, hanggang doon na lang yung update natin. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung mga inakay na, na lumabas. Maganda, maganda naman talaga magpakondisyon ngayon. Baka sa susunod na kondisyon natin, hindi na masyado. Depende pa sa panahon niya mga kalapatids. So ngayon, itong mga kalapatids, yung nasa ilalim, ililipat ko na to mamaya dun sa malaking kulungan kasi may ilang kukulong ako dito, yung ratio natin doon. Yung checker sa yung blue bar, magpares. Yan, ililipat natin yan mamaya. So ayun mga kalapatids, hanggang doon na lang. Bye. Salamat sa mga followers natin, sa mga viewers natin. Huwag kayong maliliit magpa-share ha. Yan, bye mga kalapatids.